Paano mo malalaman na mahal ka ng pusa mo? Ang mga pusa ay independente at kung minsan ay mga mapagmataas na nilalang na mas gustong gumugol ng maraming oras sa mapagmataas na pag-iisa. Hindi tulad ng mga aso na masayang bumabati sa kanilang mga may-ari ng kumakawag-kawag na mga buntot at mga halik. Ang mga pusa ay kumikilos ng mas mahinhin. Ngunit hindi ito dahilan upang isipin na ang pusa ay walang malasakit at walang kakayahang makaramdam ng tunay na pagmamahal at pagmamahal sa mga tao. Titingnan natin ngayon ang labing limang pangunahing palatandaan kung saan maaari mong maunawaan na talagang mahal ka ng iyong alagang hayop. Ang unang senyales na ang isang pusa ay nagmamalasakit sa iyo ay ang paghampas nito sa iyo ng kanyang ulo at paghaplos sa iyo ng kanyang buong katawan. Ang mga pusa ay may mga glandula ng pabango sa lugar ng mga templo at bibig. Gayon din sa mga gilid ng katawan. Kung ang pusa ay nakikipag-away at kuskusin, sa paraang ito ay pinapadala nila ang amoy nito sa inyo, kaya tinuturing ka niyang kaibigan. Ito ay isang likas na likas na ugali at ang mga pusa ay nagpapakita ng ganitong pag-uugali sa kanilang mga kamag-anak. Kung ang iyong pusa ay lalapit sa iyo na nakataas ang buntot at nagsimulang kuskusin ito laban sa iyo, binabalot ang buntot nito at ibinababa ang likod nito, maaari mong ligtas na ipagpalagay na ang iyong alagang hayop ay masaya sa tabi mo. Ang mga glandula ng pabango ay matatagpuan din sa base ng buntot. At kapag binalot ng pusa ang buntot nito, ipinapasa nito ang pabango nito sa iyo, na isinaalang-alang ka na isang membro ng pamilya at isang kaibigan. Kahit na sa napakabatang edad, ang mga kuting ay nagpapahid ng kanilang mga paa sa kanilang ina upang pasiglahin ang paggawa ng gatas. Kung ang iyong pusa ay tinatapakan ka at pinagpapawisan ka, siya ay talagang nakaka-relax at masaya at nakikita ka bilang isang ina na pusa. At kung sa oras na ito ang alagang hayop ay nagsisimulang maglaway ng labis, nakakaramdam siya ng tunay na kaligayahan. Ang mga pusa ay maaaring umungol ng malakas sa iba't ibang mga sitwasyon. Ngunit kadalasan sila ay umuungol ng may kasiyahan habang nakikipag-ugnayan sa kanilang may-ari. Kung ang iyong pusa ay purrs like a tractor, walang duda na mahal ka niya at gustong makasama ka. Sa panahon ng pag-aalaga, maaaring bahagyang kagatin ng pusa ang iyong mga kamay. At sa ganitong paraan, ipinapahayag nito ang pakikiramay at pagmamahal sa iyo bilang matalik na kaibigan.
Kung ang pusa ay talagang nagmamalasakit sa iyo, maaaring itong magsimulang tulungan kang maghugas. Kadalasan sa pamamagitan ng pagdila sa iyong buhok at tainga at kung minsan sa iba pang bahagi ng katawan. Ang hindi pangkaraniwang bagay na ito ay tinatawag na mutual grooming at katangian ng iba't ibang uri ng hayop. Kung dinidilaan ka ng iyong pusa, nakakaramdam ito ng malapit na koneksyon sa iyo at hayagang ipinapakita sa iyo ang pakikiramay at pagmamahal nito. At syempre, nagpapakita rin lamang ng lambing at pag-aalaga. Ang tiyan ay isa sa mga pinakamahina na lugar sa mga pusa, kaya ipinapakita lang nila ito kung nakakaramdam sila ng kumpletong seguridad at tiwala. Kung ang iyong alagang hayop ay hindi lamang basta-basta nakahiga sa paligid at natutulog sa tiyan nito, ngunit pinapayagan ka ring hawakan, hampasin at scratch ang tiyan nito at nakakakuha din siya ng kasiyahan mula dito, pinagkakatiwalaan ka nito ng isang daang porsyento. Kung ang pusa ay nakakaramdam ng relax at kapayapaan, tinitingnan nito ang may-ari na may espesyal na malambot na itsura, bahagyang duling at dahang-dahang kumukurap. Sa ganitong paraan, pinapakita ng mga pusa na komportable at ligtas sila hanggat maaari. At kung ang iyong alaga ay maaaring tumingin sa iyong mga mata ng mahabang panahon nang hindi lumilingon, nakikita ka niya bilang isang kaibigan at lubos kang pinagkakatiwalaan. Kapag naman ang isang pusa ay natutulog sa iyong damit, ito ay ganap na ligtas sa tabi mo. Kung madalas kang wala sa bahay, sa loob ng mahabang panahon, at pagkatapos ay nalaman mo ang iyong mga bagay ay natatakpan ng buhok ng pusa, kung gayon ang iyong alagang hayop ay namiss ka at sinubukang punan ang pakiramdam na ito sa anumang paraan sa pamamagitan ng pagtulog sa isang ligtas na lugar kasama ang inyong amoy. Maraming mga pusa ang may ugali na magdala sa kanilang may-ari ng iba't ibang regalo, mula sa kanilang sariling mga laruan hanggang sa mga nahuling daga. Dalawang bersyon ang ibig sabihin nito. Talagang nagmamalasakit siya sa iyo, lalo na dinadala ang mga samsam na pangangaso upang mabusog ang iyong gutom o simpleng pagbabahagi ng kanyang tropeyo. Isinaalang-alang mo ang isang malapit na kaibigan na tiyak na mapagkakatiwalaan. Napansin mo ba na ang iyong pusa ay patuloy na naghihintay sa iyo sa isang sulok? Tumalon sa iyo mula sa likod ng pinto o sinusubukan hawakan ang iyong binti mula sa ilalim ng sopa. At pagkatapos ng hindi inaasahang pag-atake, mabilis siyang tumakbo palayo. Kung gayon, ay malinaw na hindi ka walang malasakit sa kanya at tiyak na ang kanyang paboritong tao sa bahay.
Ang paninibugho ay isang napakalinaw na tagapagpahiwatig na mahal ka ng iyong pusa at gustong gumugol ng mas maraming oras sa iyo. Sa ganitong mga selos na sandali, susubukan ng alagang hayop na gawin ang lahat upang maakit ang iyong pansin. At kung hindi ito gumana, susubukan itong magiganti sa kanyang katunggali. Ang mga pusa ay madalas na naninibugho sa mga smartphone at computer dahil ang kanilang mga may-ari ay gumugugol ng maraming oras sa kanila. Kung ang pusa ay humiga sa keyboard ng iyong laptop, huwag magalit dahil meron kang mapagmahal na alagang hayop na naninibugho sa iyo kahit na para sa isang walang buhay na bagay. Interesado ang pusa sa iyong ginagawa at kung saan ka pupunta. Sinusundan ka ba niya ng buntot sa lahat ng mga silid? Mahirap na hindi hulaan na ang alagang hayop ay talagang nais na makasama ka at nakakaramdam ng espesyal na pagmamahal. Kasabay nito, hindi kinakailangan para sa pusa na sundin ang iyong bawat hakbang at tumakbo pagkatapos ka. Ito ay palaging nasa malapit. Sa panahon ng pagtulog, ang isang pusa ay medyo mahina at kung nais itong matulog sa tabi mo, ito ay isang tanda ng hindi kapani-paniwalang pagtitiwala. Pakiramdam ng iyong alagang hayop ay protektado. Nakikita ka bilang isang maaasahang miyembro ng pamilya at nangangailangan na pagiging malapit sa iyo. Kung ang pusa ay natutulog sa tabi mo o sa ibabaw mo, handa siyang gawin ito kahit nasa pinakahindi komportable na posisyon upang maging mas malapit sa iyo. Ito ay nagpapahiwatig ng malaking pagmamahal at isang pagnanais na gumugol ng maraming oras sa iyo. Maraming salamat sa inyong panonood. Magkita-kita po tayo sa susunod nating video. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na po kayo sa ating YouTube channel, Ride and Roll. At i-follow na rin po ang ating F B page, Ride and Roll zero seven, TikTok at Instagram. Maraming salamat po.